Mahal! Hoy! Ikaw, huwag mo kong masyadong ano-ano yun ha. Pinapahiya mo ko. Masyado mo akong pinapahiya. Kapag nagiinuman kami nila paring Julius dyan, wala ka nang pakialam doon. Asawa lang kita kahit anong oras pwede kitang palitan. Huwag mo lang ako pahiya. Pinapahiya mo ako eh. Ang pangit ng ganun eh. Pinapakita mo sa maraming tao dyan na ganyan yung ugali mo. Napakabasura mo at sarap mong palitan. Palagi ka na lang ganyan, napakakapal na mukha mo. Di ba? Sino yan?
Ate, okay lang po ba kayo, kuya?
Huwag ka kayo makialam dyan! Putang. Mga chismoso kayo, mahirap pag mga, mga chismoso. Ano bang gusto mo mangyari? Maghiwalay na tayo. Ito wala tong ano-ano ha, maghiwalay tayo. Hot trip. Nakakabwisit. Mahal! Hoy! Ikaw, huwag mo kong masyadong ano-ano yun ha. Pinapahiya mo ko. Masyado mo akong pinapahiya. Kapag nagiinuman kami nila paring Julius dyan, wala ka nang pakialam doon. Lalaki ako eh, dapat ikaw yung susunod sa akin. Asawa lang kita kahit anong oras pwede kitang palitan. Huwag mo lang ako pahiya. Pinapahiya mo ako eh. Ang pangit ng ganun eh. Kahit sino. Kahit sinong ano, ikaw ang mali. Huwag kang ganun, ang pangit ng ugali mo. Pinapakita mo sa maraming tao dyan na ganyan yung ugali mo. Napakabasura mo at sarap mong palitan. Palagi ka na lang ganyan, napakakapal na mukha mo. Di ba? Tapos kapag ginano kayo, galit kayo, magtatampo kayo, magsasorry kami. Huwag ganun. Ang pangit ng ganun eh. Lagi na lang kayong tama, lagi na lang kayong tama. Hindi kami nagka... Kami na lang laging mali, hindi kayo nagkakamali. Tang inang relasyon yan. Nakakasawa na eh. Di ba? Sino yan?
Ate, okay lang po ba kayo, kuya?
Huwag ka kayo makialam dyan! Putang. Mga chismoso kayo, mahirap pag mga, mga chismoso. Inang yan. Huwag kang ganun. Inang inaano ko lang naman dito. Huwag kang bastos. Kapag kainuman ko sila paring Julius dyan, may ambag ako doon. Pinapahiya mo ko. Masyado mo akong pinapahiya eh. Ano bang gusto mo mangyari? Maghiwalay na tayo. Ito wala tong ano-ano ha, maghiwalay tayo. Tangina, masyado mong pinapalala yung sistema eh. Nananahimik ako eh. Mabait akong boyfriend sa'yo. Lahat ng gusto mo, binibigay ko. Binibili ko kahit naulan, kahit mainit. Huwag ganon. Minsan na nga lang kami makipagkain, mag-inuman nila paring Julius eh. Ganon pa papakita mo sa kanila.
Oh, tapos magsusumbong ka sa mami mo ngayon. Magsusumbong ka. Sasabihin mo na naman, inaway ka. Ganyan kayo mga babae. Ganyan kayo, pinikot-pikot nyo kami. Pinikot-pikot nyo kami. Tapos, bandang huli, kami pa yung masama. Pag napagsabihan kayo. Oh, ngayon tatahimik ka. Wala ka na masabi kasi totoo. Pinapahiya mo ako sa mga tropa ko. Yun ang mahirap sa'yo. Tanginang yan. Walang ano-ano rito. Masyado mo akong tinatarantado eh. Hindi na pang pangungupal yung ginagawa mo eh. Huwag kang gano'n sa susunod ha. Uy! Parang di ka kinakausap ah. Oh, lalayas kayo. Matapang ka. Oh, bakit?
Sinasabi mo?
Mahal, ganun na ganun yung sinabi ni Paring Julius sa asawa niya. Kaya nga bilib na bilib ako dun eh. Kay Paring Julius.
Hmm.
Ang tapang talaga, talagang ganun yung pagkakasabi niya.
<laughs> No.
Ang galing niyang lalaki, ang tapang niya.
Mm.
Kaya hindi ko gagayahin yun si Paring Julius. Ayoko gayahin yun. Nakakasira ng ano yun eh.
No.
Ng relasyon, pag ginaya ko si Paring Julius, mahirap yun, kaya nga nilalayo ko. Kaya tama yung ginagawa mo na sinasaway mo pagkasama ko siya.
Mm.
Tama yung ginagawa mo, napakagaling. Kaya yun, susunod na lang ako palagi sa'yo. Sige na po, ano pa gusto mo po? Pagkain, ano pagkain?
McDo.
McDo. Ah, sige po. Mamaya, pagtapos ko po magtrabaho, bibili po ito McDo. Ah!
Sino mo si Rodan kanina?
Eh, ganun din yung ginawa ni Paring Julius sa katulong nila. Kasi nangingialam. Galing ko magkwento no, detalyado. Oh, di ba? Ganun siya si Paring Julius eh.
Akala, akala ko lumalaban kanina.
Eh, hindi, ba't naman ako lalaban? Walang laban dun. Hindi ako para lumaban. Ano, Paring Julius kasi.